Ganda dito mga idol. Kung gusto nyo mag
Swimming.
swimming, mag-chill, magkasama mga tropa nyo. So mura lang dito yung room nila. So good for twenty pax, twenty k. Then may pool, may kiddie pool. Then kita may mga views nila dito. Ang gaganda. Meron tayo dito yung giraffe. Then elephant. Yeah, so madami siyang mga tam... Doon ka. Picturean kita. Ganda oh. Ganda dito mga idol. Kung gusto nyo mag swimming, mag-chill, magkasama mga tropa nyo.
Swimming.
So mura lang dito yung room nila. So good for twenty pax, twenty k. Then may pool, may kiddie pool. Then kita may mga views nila dito. Ang gaganda. Meron tayo dito yung giraffe. Then elephant. Yeah, so madami siyang mga tambayan mga idol. Then to, meron si Hawk. Na napapasyal si Hawk dito. So dito matatagpuan to sa ano sa Sariaya, Quezon. So napakaganda. So pumasyal lang kami dito. Nagkaroon kami ng rooms and cottage.
Ito po yung sa adult five feet po, yung kiddie pool po yung two feet. Five feet po to.
Okay na maganda.
Ganda. Kamalawak. Malinis.
Okay po ma'am. Maganda na lang.